What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng linggo, kakatapos lang namin na nagsimba nila Mrs. at Bibi Maika. At lalabas din tayo mga kanoypi para mamasada, makapaghanap buhay. At napapansin nyo na ilang days na, no, na hindi ako nakapag-upload ng araw-araw dahil nagkatrangkaso ako mga kanoypi simula nung natapos yung trabaho namin ni Boss Peter sa Paniqui Tarlac at dito sa may Pisyo Village. Kinagabihan noon, bagsak na yung katawan ko mga kanoypi. Nagkatrangkaso na ako ng ilang araw. At kanina nga lang tayo na ano, kanina lang ako na lumakas. Kaya yun, nagsimba na rin kami nila Mrs. at Bibi Maika. So ngayon, lalabas na tayo para mamasada mga kanoypi, makapaghanap buhay. Kasi ilang days din na ano, hindi pa ako nakapamasada. Ayan, yung kinita natin sa part-time, sideline, naubos na. <laughs> Kaya yan, back to reality na naman, pasada na naman tayo mga kanoypi. Hopefully na ano, marami pa tayong magawang trabaho, no, sideline. So yan mga kanoypi, labas tayo. Winashingan ko na rin si Mia kaninang umaga eh. Andun siya oh. Ayan. Malinis na malinis yan mga kanoypi dahil ano, nawashingan na kanina, nasabunan na. Ayan. So samahan nyo na naman kami ni Mia na mamasada mga kanoypi.
Hanap na tayo ng pambuena mano nating pasahero mga kanoypi. Okay. Ayan mga kanoypi, hinatid ko yung anak ko dyan. Basketball daw nila. Wala pa akong naging pasahero <laughs> mga kanoypi ah. Ang swerte naman. Wala pang binamano. Urdaneta. Madam.
Saan kayo, ma?
SM.
Ayan, 160 mall po sila.
Ah, tara.
168 ako.
Tara.
Dito na kayo, ma. Dito lang ako.
Ha?
168 ako.
Ah, titinda na naman ang isang tapos si Bimol, no?
Kano pa masahe? 20.
20 may isa lang, madam.
Ha?
Ha?
20 may isa.
Opo.
Pero sa SM si ma'am. <laughs>
168 lang.
Sige, madam. Sige, madam. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo ng 80 pesos sa apat na pasahero natin na isakay. <laughs> Sa wakas, mga kanoypi. Nagka-buena mano na tayo. Ay. Anang. Thank you. Ayan, daming nakapila, oh. Puno ang paradahan, mga kanoypi. Ayan, kumita na naman tayo ng 40 pesos. Ayos. Tay.
Nagdidiri eskwelahan, sana kami wala yawe.
Ah, sige.
Awan ti mamerinda.
Ayan, dito lang pala sa bakery mga kanoypi. Thank you. Ayan, binigyan naman tayo ng 40 pesos. Ay, dadala nyo ta. Oo. Kumita naman tayo ng 40 pesos doon mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, palabas na yung ano, yung parada ng simbahan. Ayan na mga kanoypi, alis na tayo. Ayaw nating maipit yan sa ano, sa kalsada, sa paradahan. Ito, purang sawa. <laughs> Ayan mga kanoypi, tignan natin.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Saan? Ha? Magkano? 50. Eh, pasahero na tayo. Ang daming tricycle din dyan, oh. Nakapila, mga kanoypi. Dito. Alright. Tricycle, sir.
Ay, dali mo dito yung tricycle mo, ah.
Nandiyan na, ano?
Say kayo, madam. Tricycle.
Saan ka?
PUNP.
Nako. Hindi makakadaan doon.
Doon din.
Ha? Hindi makakadaan.
PUNP.
Gabi ka na.
Ah, pwede.
Ilan magkano bigay mo?
Magkano bigay mo doon, madam? 100. Ikot tayo.
Ante! Ang mo makabalase.
100. Ikot tayo.
Ang mo makabalase. Piyo. Ikot. Ikot ka na lang dito.
Oh, bypass tayo dadaan, 100.
O, sandaan. Mura na yun.
Oy, traffic!
Mura na yun talaga. Hindi ka makakadaan dyan, oh. Wala, ikot tayo. Oh.
Malapit na rin dito sa may ano.
Awanan ka man lang makaulit ta, magtay, kita nga.
Oh, bypass ah.
Ante niya, eh, hindi ko ah.
Mura na yun natin.
Ah, ante.
Hindi kita nagikot mo lang. Wala nang bawas.
Wala na talaga, malayo ading eh. Ang layo ng bypass eh.
Mura na yun, sandaan.
Oh.
Makanugpok kayo, Juan. National High School, di pa kami San Vicente.
PUNP. Bypass talaga yung daanan ngayon. Mahaba ang prosesyon. Thank you. Ayan, kumita tayo ng 100 pesos. Hindi tayo makakadaan dyan, mga kanoypi. Papuntang bayan. Nandyan pa yung prosesyon eh. Mahaba yon.